Okay, magandang umaga. Meron tayo ditong e-bike. Ang concern lang ng may-ari ay yung hindi siya namamatay kasi sira yung kanyang susian. Ayan oh. Naka-on siya. Pag in-off natin yung susian, yan, wala. Lost na yung kanyang susian. Malambot na siya. Kaya ngayon, para magamit ng may-ari, lalagyan na lang natin ng remedyo. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Samahan natin. Ngayon, dahil nga hindi na natin na-remedyohan to kasi malambot na, nasira na yung spring sa loob. After natin mabuksan, yan, malambot na malambot na siya, hindi siya na-off. Linagyan na lang natin ng improvised na switch pansamantala habang nag-order pa sila ng pyesa kasi pahirapan yung paghanap ng pyesa nito. Kinonekta natin dito. Linagyan muna natin siya ng switch. At ngayon, okay na siya. Off natin, off. Yan. Mamamatay na siya. Pero ito, magagamit pa naman to kasi yung para mabuksan ang sa upuan. At sinabay na rin natin yung sa ilaw kasi hindi daw naggagana yung sa ilaw ngayon. Pinalitan lang natin ng switch ito at yung dimmer switch kasi puro na stock up dahil sa nauulanan, napasukan ng tubig. Ngayon, on natin. Yan. Hi, hello, hi, hello. Okay na. At ibabalik na lang natin ito na mga kaha niya. Yun lang, nilagyan natin sa pansamantala para magamit yung unit. Okay, naibalik na natin. Yan. Road test tayo. Yan. Road test.